Sa gitna ng kabundukan ng Laguna, isinilang si Teodoro Asedillo, isang lalaking magtatanggol sa dangal ng lahing Pilipino. Bago siya naging mandirigma, siya ay naging guro sa Laguna. Noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano, ipinasa ang Philippine Commission Act Number seventy-four noong nineteen oh one. Itinatag nito ang Department of Public Instruction at ipinag-utos na Ingles ang wika ng pagtuturo. Layunin ng mga Amerikano na ipalaganap ang kanilang kultura at paraan ng pag-iisip. Habang nagtuturo siya sa mga paaralan sa Laguna, patuloy niyang ginamit ang wikang Tagalog at itinuro ang kabayanihan ng mga Pilipino. Kilala siya sa kasipagan at disiplina, at higit sa lahat, sa pagmamahal sa bayan. Dahil sa kanyang pagsuway sa patakarang English only, siya ay natanggal sa pagtuturo. Naging mabigat ang dagok na ito sa kanyang pamilya. Namatay ang kanyang asawa sa karamdaman at nanatili siyang nag-iisang ama. Sa kabila nito, hindi nawala ang kanyang paninindigan na ang edukasyon ay dapat magmulat sa pag-ibig sa bayan. Makalipas ang ilang taon, siya ay nagtrabaho bilang pulis sa San Antonio, Laguna. Mula noon, nakita niya ng malinaw ang hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Dito nagsimulang umusbong ang kanyang diwang rebolusyonario. Sa ilalim ng pamahalaang Amerikano, maraming Pilipino ang naghihirap. Ang mga mayayaman lamang ang may boses, samantalang ang mga magsasaka at manggagawa ay api. Nakita ito ni Asedillo at siya'y nakisama sa mga taong naghahangad ng pagbabago. Mula sa pagiging guro, siya ay naging pinunong gerilya na lumaban para sa katarungan. Para sa mga Amerikano, siya ay tinaguriang bandido. Ngunit para sa mga karaniwang mamamayan, siya ay isang bayani, isang guro na lumaban para sa hustisya. Namuno si Asedillo sa mga Pilipinong handang ipaglaban ang kalayaan sa Sierra Madre. Sa mga kabundukan ng Laguna at Tayabas, nagpatuloy ang kanyang pakikibaka laban sa mga sundalong Amerikano at sa mga opisyal na Pilipinong tapat sa kanila.
Sa kabila ng kakulangan sa armas at tauhan, ginamit niya ang taktika ng gerilya. Maraming mamamayan ang humanga sa kanya dahil tinutulungan niya ang mga mahihirap at ipinaglalaban ang hustisya. Noong Disyembre nineteen thirty-five, natagpuan siya ng mga tropa ng pamahalaan sa Sampaloc, Tayabas. Nagkaroon ng labanan at si Teodoro Asedillo ay namatay, kasama ang ilan sa kanyang mga kasamahan. Sa puso ng mga mamamayan, nanatiling buhay ang kanyang mga ipinaglaban: kalayaan, katarungan at pagmamahal sa sariling wika. Ang buhay ni Teodoro Asedillo ay patunay na ang tunay na edukasyon ay hindi lamang tungkol sa pagbabasa o pagsusulat. Ito ay tungkol sa pagmamahal sa bayan at pagtindig para sa tama. Mula sa kanyang pagtuturo hanggang sa kanyang pakikibaka, pinatunayan niya na ang edukasyong makabayan ay isang edukasyong nagtuturo ng dangal, tapang at malasakit sa kapwa. Ang guro ay hindi lamang tagapagturo ng aralin, kundi tagapagtanggol sa kalayaan at katotohanan. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang diwa ni Teodoro Asedillo, ang guro at bayani na nagsilbing ilaw ng kabayanihan sa panahon ng pananakop.